Ayan. Ayan. Bola-bola flavor yan, Sel?
Opo, bola-bola.
Ayan. Sige, bola-bola. Maliit lang kasi wala tayong budget, ha? Huwag kang abusado sa siopao. <laughs> Dahil nagutom kami yan. Kakain kami ni Hazel ng siopao. Ayan. Teka. Tapos, sa taas ng siopao, ano inumin natin? Ayan, tingin tayo sa, ano, sa magkano na yan, Sel? I-total mo magkano na yan. Baka sumobra tayo sa budget. Magkano na yan? <laughs> Ayan, ayan ah. Kakalculator pa si Hazel kasi hindi siya magaling sa <laughs> Ang laki. Ang dalawa. Okay, so may 70 yung siopao natin. Doon ka sa, oh, sige. Punta ka doon sa mga drinks. Punta tayo sa mga drinks. Ayan. Ayaw mag-drinks. Bakit?
Maiihi na naman.
<laughs> Ayaw mag-drinks ni Hazel kasi maiihi siya. So, pineapple, Hazel ang akin. Pineapple. Siya man pineapple dyan. Sige, ayan. Kuha si Hazel ng pineapple yan. Yan, pineapple lang. Isa lang. Ano ba yan? Yung good for the heart ba yan? Ano, pili, wala bang good for the heart? <laughs> Oh, good for the heart, Hazel. Huwag kang ganyan. Kailangan sa akin good for the heart na.
Heart Smart.
Ah, okay, Heart Smart. Walang, ayan, yan, yan, may ano, may papuso-puso. Ayan, may papuso. At ano pa, Hazel, yan lang? Yan lang kakainin natin. Ayan, sige. Ayan. Pumila ka dyan, Hazel. Pumipila yan. Hindi yan sumisingit. Huwag kang maniningit, ha. Ayan. Singit. Scan na, Sel. And dahil wala kaming budget, yan, ito lang ang ilalabas ko. Hula ko dyan, 100, ano. Oo. <laughs> Ayan, dahil yan lang ang budget natin. Ayan, tipid-tipid. At may natira pang 100. Ayan, 100 ang natira. So, lalagay natin sa wallet ko. <laughs> Wag na, dito na namin kakainin na yan. Ayan. Ah, may change pa ha. O yan, may change pa kami. Diba? Sa halagang 120, makakakain na kami ng siopao with pineapple. Ayan, ayan. Sige, Sel. Ayan, lalabas na kami. <laughs> Lalabas na kami. <laughs> Kakain na kami ng siopao namin. Ayan. Andiyan ka, Sel. Ako dito sa kabila. Ayan. Ayan. Kain na tayo ng siopao natin. Ayan, guys, wait. Wait lang. Lagay tayo ng Ayan. Lagay tayo ng, ano tawag dito, sir?
Stand.
Stand ng ano, ng cellphone. So, lalagay natin stand ng cellphone para sa masayang kainan. Ayan. Saan na yung ano natin? Ito na yung pailaw ni Mayor.
Saan yung pailaw? Ano yung sobrang mabango na dumating? No? Parang may dumaan na sobrang bango. Ayan.
Bango. May ano.
Ayan. Nawala ang aking pailaw. Where's my pailaw? Hindi. Sige, wag mo na ano na kasi nasisilaw ako. Nasisilaw ako lalo. Teka, hanapin na. Eto lang. Nakuha ko na. Ayan. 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 Parang kitang-kita yung kinakain natin. Ayan, guys. Dahil nagutom kami ni Hazel, kakain kami ng siopao. Ayan. Siopao, bola-bola flavor dito sa 7-Eleven. Wala tayong sa pang ano pang sauce. Ayan. Magbobola-bola kami. Ay, magsiopao kami ni Hazel. Ayan. Ang si Hazel kasama. Yan. Ayan.
Kain po tayo.
<laughs> Dahil yan lang ang nakayanan ng budget namin. <laughs> Yan lang ang nakayanan ng budget namin, guys. Kaya magsiopao lang kami. Ayan. Siopao at merong ano, merong sauce, siopao sauce. Ayan. Ito daw nagpapasarap dito. Ang ay, teka. Alcohol muna ako, ha. Alcohol muna tayo ng kamay. Kasi walang hugasan dito. So, alcohol, alcohol muna. Ayan. Ayan. So, ito. Okay. Ay. Siopao sauce. Guys, ganito ako kumain ng siopao. Binubuksan ko muna. <laughs> Binubuksan ko muna ng ganyan. Binubuksan ko muna ganyan at ninanamnam ko yung tinapay sa ibabaw. Yan. Guys, kaya.
Kain po. Siopao. Asado.
Ayan. Si Hazel naman lagi ang kasama ko. Si Hazel ang kasama ko kumain. O, ayan. Isa pa.
O later. Masarap ang pagkain.
At meron akong pineapple juice. Tama ba? Kapartner ng... Ay, bawal ba? Bawal pa pakita. <laughs> Kapartner ng juice. Ay, kapartner ng siopao is juice. Ayan. Tapos lalagyan ko pa ulit ng... Ayan. Ulit. Ayan. At guys, <laughs> gumigewang yung table 7. Ayan mo na yan. Ayan mo na yun, huwag mo nang pansinin yan. Huwag mo nang pansinin yan. Ayan. Kain tayo, guys. Ayan. Tayo. Bye guys, kakain muna kami ha. Sa susunod ko ulit na video, bye.